Pre, ano pre?
Kala mo, siga talaga to. Doon ka nga!
Ay, baka mo yan, pre.
Ano?
Doon ka di, huwag ka na babalik dito ah.
Wala ka palang binatbat eh.
Babalik ako.
Huwag kang bumalik dito.
Apat lang kayo.
Nang babalik.
Babalik ako part two.
Matapang yun ah. Gigigil ako sa kanya, boy. Boss, sorry boss. No.
May problema ka?
Nanghingi lang na sorry. Anong problema mo? Ha?
Ikaw may problema, bangga ka ng bangga eh.
Kung ngayon ng bagay, kala mo matapang ka dito ah.
Dumaan ako pare, nakita mo ako. Ba't, ba't mo ako binangga?
Bakit? Yung problema mo?
Ikaw nga may problema.
May pag ganun-ganon ka pa? Ano, may sakit kang ganon? Kala mo papalag ka na.
Pare, wait lang. Ba't parang ikaw pa yung siga?
Bakit?
Ikaw na nga ng bangga ah.
Teritoryo ko to eh. Dito, ubo ko lang.
Huh, ayos ah.
Ano? Hmm? Takot ka na, no? Wait lang ah. Ba, pupuntahan ko lang yung ano doon, mga kasama ko. Tayo mo ako.
Huh, hintayin talaga kita. Akala mo tatakot ako sa inyo. Sama-sama kayo. Ilang kayo. Ha?
Diyan lang kayo eh.
Ano yun, pre?
Pre, bakit yun pre?
May nakaano ko doon, like, nakalano, nakaaway.
Sino pre?
Sino yun, pre?
Siga daw siya dito eh, bago salta.
Siga?
Oo.
Bagong salta?
Hmm.
Ay, hindi pwede yan pre.
Sige, kami bahala, pre.
Ano, may bala ba yan?
Oh, may bala to, pre.
Oo pre, meron yan pre.
Wala akong pamalo eh. Yan yun na, kaya ko mag-isa, kaya ko mag-isa.
Sige, pre.
Ito pre, kayang-kaya ko to yato sa kanya mamaya.
Pukpok mo sa ulo mo yan ah.
<laughs> Pre, umubukan na lang mamaya pre, lalabas na lang kami.
Sige.
Dito na kami pre.
Oo, pre.
Sige.
Sige, pre.
Pupuntahan ko lang siya doon.
Mali man.
Hoy, ano?
Ano? Nasaan na?
Ah.
Ayos ka ah. Ano?
Hindi ka talaga natatakot?
Ba't ako matatakot sa'yo? Eh, asan kasama mo?
Pre, si pare pre, umubo na.
Oo nga, pre. Narinig ko eh. Tara, puntaan natin, pre.
Tara pre.
Hindi ka natatakot?
Akala ko ba pag umubo ka,
Bakit pre? Pre, ano ba?
Tingin ka lang sa likod mo.
Ano ba pre yung problema na ito pre?
Naano ako pre, siga daw siya dito.
Banata na ba dito yan pre?
Putukan ko na ba yan, pre?
May bala ba yan?
Pre, putukan mo na yan pre.
Pukpukan mo na kung kinakailangan.
Pre, tawin ko na yan pre. Tawin ko na yan.
Salamat kayo, marami.
Chill ka lang muna.
Totoo nga sinabi mo marami kayo pero huwag kang mag-aangas dito.
Pre, nanggigigil na ako, pre.
Bakit?
Teritoryo ko to.
Oh, pre, oh.
Teritoryo niya daw, inaangkin yung teritoryo natin.
Pre, ginaganyan ba, pre? Atawin ko na to, pre.
Masama yung tabas ng dila na ito, pre.
Oo nga, pre.
Oo nga. Dumab Bumabi kayo dyan.
Ah.
Ano?
Oh.
Ano?
Diyan ka lang, pre. Bawal ka dito lumabas, pre. Hindi ka dito makakalabas. Pre, ano, pre?
Parang siga talaga to. Doon ka nga!
Tadya kami yan, pre.
Ano?
Doon ka di, huwag ka na babalik dito, ah.
Wala ka palang binatbat eh.
Babalik ako.
Huwag kang bumalik dito.
Apat lang kayo.
Huwag kang babalik.
Babalik ako part two.
Parto.
Parto, parto.
Kahit man
Hintayin ka namin.
Bumalik ka.
party-party yan, sapakin ko mukha mo eh.